Kasabay ng napipintong pagproklama kay Mayor Duterte bilang Pangulo, muling nabuhay ang disqualification cases laban sa kanya. Matatandaan binasura ng COMELEC First Division ang disqualification cases ni Digong noong Pebrero, pero dalawa sa mga petitioner nito ang umapila para baguhin ang desisyon. Pinag-aaralan na raw ng COMELEC ang apela. Balak daw nitong ilabas ang hatol bago ang proklamasyon. Posibleng iakyat din daw ang mga kaso sa Presidential Electoral Tribunal. At kaugnay po ng balitang yan, makakausap po natin sa linya ng telepono si Attorney Vitaliano Aguirre, ang legal counsel ni Mayor Duterte. Good morning po, Attorney Aguirre. Thank you for joining us.
Uh, good morning, Cheryl, at uh, good morning din sa inyong mga tagpanood, tagpakinig.
Attorney Aguirre, ano pong masasabi niyo sa muling paglutang nga po ng balita tungkol sa mga petisyon para sa disqualification cases po ni Mayor?
Well, uh, actually, uh, bago pa man mabuksan ulit ngayon itong balitang ito, eh, alam naman namin na parang wala nang mangyayari dito sapagkat ito unang-una naman ay uh, these cases, as we have uh, stated before, are disqualification cases filed by uh, nuisance candidates.
Opo.
Kaya alam namin, alam namin ito'y para lang bigyan lamang ng balakid ang uh, pagtakbo ni Mayor Duterte.
So kung
Pero hindi kami na mabahala na ito ay magsasucceed kahit dito sa COMELEC or maging sa Supreme Court man kung sila ay mag-aapila.
So kumpiyansa po ang inyong kampo na mababasura lamang po ulit ang mga petisyong ito.
Opo, at uh, actually, uh, yun nga pong lumabas na balita kahapon nata yon na parang i-consider daw ng COMELEC na itong nangyaring landslide victory ni Mayor Duterte ay i-consider nila sa pagresolba nitong mga disqualification cases. Apat pong, alam naman natin na apat na disqualification cases ito na nakapending ngayon sa COMELEC en Banc after ibasura ng First Division itong apat na ito.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya nag-motion for reconsideration sila at yan nga po ay hindi pa nare-resolba ng uh, COMELEC en Banc. Ngayon, uh, parang sinabi no kahapon ni uh, Chairman Bautista na baka i-consider nila itong landslide, landslide victory ni, ni uh, Mayor Duterte. Ang ibig sabihin nito ay uh, baka baliwalain lang itong mga uh, motions for reconsiderations na ito sapagkat ito'y parang inihalin tulad nila doon basta tatandaan natin itong binasurang doktrina ng Supreme Court tungkol doon sa mga administrative cases against uh, local officials pag sila ay nahalal na muli.
Mm. Opo.
Ito ang Tinatawag nung Aguinaldo Doctrine or yung condonation doctrine na kung ikaw ay may pending disqualification cases, pag ikaw ay na-re-elect o hinalal na muli ng tao, ay para bang binabaliwala na yung dating mga, yung inyong mga disqual, yung inyong mga administrative cases.
Opo.
Siguro yun ang gustong ibig sabihin ng COMELEC. Kaya ang sabi nila ay gusto nilang i-consider sa pag-resolve ng mga disqualifications na ito, itong mga napakalaking uh, panalo ni Mayor Duterte.
Mm-hmm. At Attorney Aguirre, nabanggit na po ba ng COMELEC kung kailan po nila talaga ito re-resolbahin? Eksakto or basta po ang kanilang sinabi ay bago po siya iproklama?
Yun ang sinabi nila bago iproklama, sapagkat ang sabi ng COMELEC ay napakarami raw mga disqualification cases na kanilang i-resolve at bukod sa doon, nagkaroon ng maraming pagbabago sa COMELEC procedures.
Opo.
Kaya uh, yun muna ang kanilang uh, inisikaso uh, dahilan sa nalalapit nga at uh, nakal- dahilan sa nakalipas na halalan natin.
Alright. Okay, marami pong salamat sa inyong oras, Attorney Vitaliano Aguirre, ang legal counsel po ni Mayor Duterte.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.